Yes, darling, magluto tayo. Yes, darling. Ito, ah, ito. Hipon. Ayan, hipon ang ating ulam. Tapos meron tayong karne na ininit din. Bahaw na karne. Prito ulit. Luto ta kay gabi na. Gabi na kayo. Maong magluto ta kay gutom naman. Ikag trabaho. Si Isley. Busy sa drawing niyang mga ano, ulo ng baby daw.
Ayaw ko na.
Si Master, ano, sa likod. Isley, ang ngipin kulang pa. <laughs> That's a, a girl, a baby girl. Ay!
<laughs>
Ganun talaga ang bata. Yung ngipin, nasisira. Anong ulam mong, ito yung ulam mo, bebe? Hmm?
Yes.
Pwede na yata to?
Baka hindi daw sa
Ha? Wala na sa bali. Eh, huwag dyan kayo mapasok ka. Ha?
Lagi mo itong pinasalsa.
Yan oh. Ito, tingnan mo. Yung katas niya lang. Yung katas niya lang.
Oo.
Ha? Luto na to?
Sabaw.
Hipon lang naman to eh.
Uy, baby. Mahulog ka dun sa
Kaya na tayo, darling. Kaya gabi na.
Hawakan mo pa yan.
Yan. Patay na natin.
Hawakan mo.
At pwede na yan. Kuha tayo ng platsu.
Hawakan mo yan, hawakan.
Platsu, platsu. At ating ibuhos.
Ay, hawakan mo ito. Ay! Yan lang, hawakan mo.
Ano? Yan. Ay, nalumawag tumalo ng isa.
Hawakan mo dito.
Kunin natin.
Hawakan mo.
Para mahugasan.
Hilahin mo.
Pwede pa yan. <laughs> Oh, di ba? Pwede pa yan. Madumi yan. Ito ang ating ulam for the day. Ready to eat na tayo. Leng, ligpit mo na yung mga ano mo.
Okay, nandito yung mga trick or treat ko.
Mga gamit sa school. Yan, meron to.
<laughs> Ito yung mga trick or treat ko. Ito yung trick or
At kunin natin yung isang ulam.
Hawak mo pa, bebe.
At ito, lagay mo natin
Oh.
Bebe, hawakan mo pa to.
sa lamisa.
Dali, last na.
Ah, salamat.
Ah. Hmm.
Maganda na ako ng
Dito hawakan.
Ito, ito. Yan, dyan ka, dyan ka, dali.
Ating
Ah. Oh, dito, hawakan mo.
natin ang T V. Malakas. At maghain na tayo ng ating plato. Plato, tatlo kami. Ito kay Hazley. Maliit. Oh, nahulog. Ang ating sandok.
Ito na,
Ayan, uh, video-video lang ta diri ah, kay mamantay lingaw. Tag-ulan, may bagyo. Mao nang mag-YouTube ta. Mag-YouTube ta.
saan sabaw niya?
Yan. Yan na lang ang pinakaano niya.
Ano ito, sis? Ano lang yun?
Hindi pala nilutuan ng ano no. Tawag dito. Corned beef pala. Ha?
Ano yan?
Isa pa, dagdagan ko pa yan.
Kaya na yan.
Kay Isli to.
Ay, ito na.
Yan. Kain na tayo. Yan, ulam. Kain na, yes darling. Yan o. Sausawan pa. Suka. Ang suka. Suka, suka, suka. Alright.
Sarado mo yung pinto, bebe, kasi
Kain na, oh.
sarado mo.
Nog, diyan ka muna, Nog, ha? Kaso to, gutom na. Mamaya ka, Nog. Bye-bye, yes darling. Kain na tayo. Yan, oh. Kain na. Bye-bye. Thank you for watching.